Isa pong magandang magandang hapon po muli sa inyong lahat mga kaibigan, at andito naman po ang inyong Nanay Relly at akin pong ipagpapatuloy ang aking pagbabasa ng salita ng Diyos dito po sa ating uh, YouTube channel sa rellymixstories. At uh, sa oras nga pong ito mga kaibigan, tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos dahil talaga pong ang kanyang gabay at patnubay ay patuloy ko pa rin pong nararanasan na habang tumatagal po kahit walang gaanong viewers ay ganun po kauhaw ang aking puso na ibahagi ang salita ng Diyos dito po sa YouTube channel ko. At uh, salamat sa Panginoon dahil kahit isa lang ang makinig, basta seryoso sa kanyang uh, pakikinig at uh, makilala niya ang Panginoon ay isa na pong biyaya sa buhay ko at higit sa lahat, isang kagalakan sa puso ng ating Diyos. Kaya mga kaibigan, hindi ko na po patatagalin ang akin pang uh, sasabihin sa inyong lahat, kundi tayo po ay magpatuloy na at patuloy ko din po kayong inaanyayahan na sabayan po ako sa pagbabasa ng salita ng Diyos. At sa mga hindi po makakasabay, nawa po ay makinig na lang po kayo sa aking uh, sas, uh, babasahin na salita ng ating Panginoon. At tayo po ay nasa Jeremiah chapter eleven na. Jeremias chapter eleven. Ang title po nito, si Jeremias at ang Kasunduan. Sinabi ni Yahweh kay Jeremias, pakinggan mong mabuti ang nasasaad na kasunduang ito at sabihin mo sa mga taga-Juda at sa mga taga-Jerusalem na susumpain ko ang sinumang hindi tutupad sa itinatakda ng tipang ito. Ito ang kasunduan namin ng inyong mga ninuno nang ialis ko sila sa Ehipto, ang lupaing animoy pugong tunawa ng bakal na kanilang kinapiitan. Sinabi kong sundin nila ang aking mga utos at kung tatalima sila, sila'y magiging aking bayan at ako'y magiging Diyos nila. Sa gayon, tutuparin ko ang aking pangako sa kanilang mga magulang na ipamamana ko sa kanila ang mayaman at matabang lupaing tinatahanan nila ngayon. Sumagot naman si Jeremias, Opo, Yahweh. Pagkatapos, inutusan ni Yahweh si Jeremias, pumunta ka sa mga lungsod ng Juda at sa mga lansangan ng Jerusalem, ipahayag mo roon ang pinasasabi ko at sabihin mo sa mga tao na unawain ang isinasaad ng kasunduan at talimahin. Nang ialis ko sa Ehipto ang kanilang mga magulang, mahigpit kong ipinagbilin na sundin nila ang aking mga utos. Patuloy kong pinaalalahanan ang aking bayan hanggang sa panahong ito.
Subalit hindi sila nakinig, sa halip ay patuloy na nagmatigas at nagpakasama ang bawat isa sa kanila. Iniutos kong talimahin nila ang kasunduan, ngunit sila'y tumanggi. Kaya naman ipinalasap ko sa kanila ang lahat ng parusang nasasaad dito. Muling sinabi ni Yahweh kay Jeremias, naghihimagsik laban sa akin ang mga taga-Juda at Jerusalem. Ginawa rin nila ang kasalanan ng kanilang mga ninuno, hindi nila tinalima ang aking utos. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Ang Israel at ang Juda ay kapwa sumira sa kasunduan namin ng mga ninuno nila. Kung kaya't binabalaan ko sila na sila'y aking lilipulin at wala isan mang, isa mang makaliligtas. At pag sila'y dumaing sa akin, hindi ko sila diringgin. Sa gayo'y babaling sa mga Diyos-Diyosan ang mga taga-Juda at Jerusalem. Magdadala sila ng mga haing susunugin sa harapan ng mga ito. Subalit hindi naman sila maililigtas ng mga Diyos-Diyosang ito kung dumating na ang paglipol. Kung ano ang dami ng mga bayan sa Juda, gayon din karami ang kanilang mga Diyos-Diyosan. At kung ano ang dami ng mga lansangan sa Jerusalem ay siya ring dami ng kanilang mga dambana. At ikaw naman, Jeremias, huwag mo nang idadalangin ang mga taong iyan kapag dumating na sa kanila ang paghihirap ng loob at sila'y napasak, napa, napasaklolo sa akin, hindi ko sila diringgin. Sinasabi ni Yahweh, ang mga taong iniibig ko'y gumagawa ng kasamaan, may karapatan pa ba silang pumasok sa aking templo? Sa akala ba nila'y mali, maililigtas sila ng kanilang mga pangako at mga handog na susunugin? Iniisip ba nilang makaiiwas sila sa aking parusa? Noong una'y inihambing ko sila sa mayabong na punong olibo na hitik ng bunga, ngunit ngayon, kaalinsabay ng pagdagundong ng kulog, susunugin ko sa tama ng kidlat ang kanilang mga dahon at babaliin ang mga sanga nila. Ako si Yahweh, ang siyang nagtatag sa Israel at sa Juda, ngunit parurusahan ko sila dahil sa kanilang mga kasalanan. Ako'y ginalit nila nang magsunog sila ng mga handog sa harapan ni Baal. Isang pagtatangka sa buhay ni Jeremias. Ipinabatid sa akin ni Yahweh ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko.
Ako'y parang maamong tupang dinadala sa patayan at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin, wika nila. Putulin natin ang puno habang malusog, patayin natin siya nang wala nang makaalala pa sa kanya. At dumalangin si Jeremias, Yahweh, ikaw ay hukom na makatarungan, nababatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao. Ikaw ang maghihiganti sa mga taong ito, ipinauubaya ko po sa iyo ang aking gawain. Si Jeremias ay binantaan ng mga taga-Anatot. Na papatayin kung hindi titigil ng pangangaral sa pangalan ni Yahweh. Kaya't ito ang sinabi ni Yahweh tungkol sa kanila. Parurusahan ko sila, masasawi sa digmaan ang kanilang mga kabataang lalaki, mamamatay sa gutom ang kanilang maliit na anak, walang matitira sa mga taga-Anatot kapag pinarusahan ko sila. Chapter twelve. Tinatanong ni Jeremias si Yahweh, ikaw ay matuwid, Yahweh, at kung ako may magreklamo, pilit na lalabas na makatuwiran ka, ngunit hayaan mong magtanong ako. Bakit nagtatagumpay ang masasamang tao, ano't yumayaman ang mga mangdaraya? Sila'y itinatanim mo at nag-uugat, lumalago at namumunga. Maganda ang sinasabi nila tungkol sa iyo, subalit hindi ka nila talagang iniibig. Ngunit ako, Yahweh, ay iyong kilala. Nakikita mo ako, ang mga ginagawa ko. Batid mo rin ang aking damdamin. Hilahin mo ang mga taong ito gaya ng mga tupang kakatayin. Ihiwalay mo sila para sa sandali ng pagpatay sa kanila hanggang kailan pa. Mananatiling tigang ang lupain at tuyot ang mga damo sa parang. Nagkakamatay ang mga ibon at mga hayop dahil sa kasamaan ng mga tao roon. At sinabi pa nila, hindi niya nakikita ang aming ginagawa. At sumagot si Yahweh, Jeremias, kung hindi ka makatagal sa pakikipaghabulan sa mga taong ito, paano ka makikipagpaligsahan sa mga kabayo? Kung ika'y madarapa sa patag na lupain, paano kang makatatagal sa kagubatan ng Jordan? Ang mga kapatid mo at sariling kaanak ay nagkanulo sa iyo, kasama rin sila sa panunuligsa. Kaya huwag kang magtitiwala sa kanila, bagamat malumanay silang magsalita. Nagdadalamhati si Yahweh dahil sa kanyang bayan. Sinasabi ni Yahweh, itinakwil ko na ang aking bayan, tinanggihan ko ang bansang aking hinirang. Ang mga taong aking minamahal ay ibinigay ko na sa kanilang mga kaaway. Lumaban sa akin ang bayan ko, sinibasib ako gaya ng mabangis na leon. Nagtataas sila ng kanilang mga ng kanilang tinig laban sa akin, kaya kinamumuhian ko sila. Ang katulad ng bayang pinili ko'y ibong pinagtutulungan ng mga ibong mandaragit. Halikayo, mababangis na hayop, at pagsalu-saluhan ninyo ang kanyang bangkay. Sinira ng maraming pinuno ang aking ubasan, pati ang aking kabukiran ay sinagasa nila. Nagmistulang ilang ang magandang lupain, wala nang halaga ang buong lupain, tigang na tigang sa aking harapan. Ang bayang, ang bayan ngayon ay isa ng ilang. At walang sino mang nagmamalasakit sa buong kahabaan ng maburol na ilang ay lumusob ang mga mandarambong. Pinalaganap ko ang digmaan upang mawasak ang bayan, walang makapamumuhay na mapayapa. Naghasik ng trigo ang mga tao, ngunit tinik ang inani, subsob ang kanilang ulo sa paggawa. Subalit, wala silang natamong pakinabang, wala silang inani sa kanilang itinanim dahil sa galit ko sa kanila. Ang babala ni Yahweh sa mga kalapit bayan ng Israel. Ito ang sinasabi ni Yahweh tungkol sa masasamang naninirahan sa paligid ng Israel. Mga taong nanira sa lupaing ipinamana na sa kanyang bayan. Aalisin ko ang mga taong ito sa kanilang bansa gaya ng halamang binubunot sa kinatatamnan, at ililigtas ko ang Juda sa kanilang pananakop. Subalit, matapos ko silang alisin, sila'y aking kahabagan. Ibabalik ko ang ko sa kani-kanilang lupain ang bawat bayan, at kung buong puso nilang tatanggapin ang pananampalataya ng aking bayan at kung matututo silang manumpa ng, ng ganito habang nabubuhay si Yahweh, gaya ng itinuro nila sa aking bayan sa pagsumpa kay Baal, sila ay mapapabilang sa aking bayan at uunlad ang kanilang pamumuhay. Subalit, ang alinmang bansang hindi tatalima sa akin ay lubos kong wawasakin. Akong si Yahweh ang may, uh, ang may sabi nito. Chapter thirteen. Ang talinghaga sa mga damit panloob. Ganito naman ang atas sa akin ni Yahweh. Bumili ka ng mga damit panloob na lino at iyong isuot, huwag kang, huwag mong babasain. Kaya't bumili nga ako ng damit panloob ayon sa sinabi ni Yahweh at isinuot ko. Muling nangusap sa akin si Yahweh, pumunta ka sa ilog Euphrates. Hubarin mo ang damit panloob at iyong itago sa isang guwang sa bato. Ginawa ko ang iniutos sa akin ni Yahweh at pagkatapos ako'y umuwi. Pagkaraan ng ilang araw, pinabalik nga Pinabalik niya ako sa Euphrates upang kunin ang mga damit panloob na kanyang ipinatago. Nagbalik naman ako sa Euphrates at kinuha ko ang damit sa aking pinagtaguan, ngunit sira na ito at di na pakikinabangan. Muling nagsalita si Yahweh. Ganyan ang gagawin ko sa palalong Juda at Jerusalem. Sila'y hindi sumunod sa mga utos ko, lalo silang nagmatigas. Sumasamba pa sila at naglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Matutulad sila sa sirang damit panloob na wala ng kabuluhan. Kung paanong kumakapit sa katawan ng tao ang damit panloob, gayon ang hangad ko sa mga taga-Israel at taga-Juda na sila'y mahigpit na kumapit sa akin. Ginawa ko ito upang sila'y maging karapat-dapat na bansang hinirang at sa gayoy papurihan nila at parangalan ang aking pangalan. Ngunit ayaw naman nilang tumalima sa akin. Ang talinghaga ng sisidlan ng alak. Sinabi pa rin ni Yahweh kay Jeremias, sabihin mo sa taga-Israel, ganito ang pinasasabi ni Yahweh, punuin ninyo ng alak ang bawat sisidlan. Ganito naman ang isasagot nila, alam namin na dapat pumun- punuin ng alak ang bawat sisidlan. Sa gayon, sasabihin mo sa kanila, ang mga tao sa lupaing ito ay paiinumin ni Yahweh ng alak hanggang sila'y malasing mula sa mga hari na mga, at na mga inapo ni David, mga saserdote, mga propeta at lahat ng tao sa Jerusalem. Pagkatapos pag-uumpog-umpugin ko silang parang mga tapayan hanggang sa madurog na lahat, matatanda't mga bata, at hindi ko sila kahabagan bahagya man. <coughs> Excuse me po. Nagbabala si Jeremias tungkol sa kapalaluan. Mga Israelita, si Yahweh ay nangusap na. Magpakumbaba kayo at siya'y dinggin. Parangalan ninyo si Yahweh na inyong Diyos bago niya palaganapin ang kadiliman. At bago kayo madapa sa mga bundok kung dumilim na, bago niya gawing pusikit na kadiliman ang liwanag na inaasahan ninyo, ngunit kung hindi kayo makikinig, palihim akong tatangis dahil sa inyong kapalaluan. Buong kapaitan akong iiyak at dadaloy ang aking luha sapagkat nabihag ang bayan ko. Sinabi ni Yahweh kay Jeremias, sabihin mo sa hari <clears throat> at sa kanyang ina na lisanin ang kanilang trono sapagkat naalis na sa kanilang ulo ang maririkit nilang korona. Nakukubkob na, na, <clears throat> nakukubkob na ang mga bayan sa timog ng Juda.
Wala nang makaraan doon. Dinalang bihag ang lahat ng taga-Juda, sila'y ipatatapong lahat. Tumingala kayo at inyong masdan. Dumarating na mula sa hilaga ang inyong mga kaaway, nasaan ang mga taong ipinagkatiwala sa iyo? Ang bayang ipinagmamalaki mo? Ano ang sasabihin mo kapag sinakop ka at pinagharian ng mga taong inakala mong mga kaibigan? Magdaramdam ka tulad ng isang babaeng nanganganak at kung itanong mo kung bakit nangyari ito sa iyo, kung bakit napunit ang iyong damit at kung bakit ka hinamak, ang dahilan ay napakabigat ng iyong kasalanan. Mapagbabago ba ng isang Etiope ang kulay ng kanyang balat o maaalis kaya ng isang leopardo ang kanyang mga batik? Kapag iyan ay nangyari, <clears throat> matututo na rin kayong gumawa ng matuwid. Kayo na walang ginagawa kundi pawang kasalanan, dahil dito, pangangalatin kayo ni Yahweh tulad ng ipang ipinapadpad ng hangin. Iyan ang inyong kahihinatnan, sabi ni Yahweh. Iyan ang gagawin ko sa inyo sapagkat ako'y nilimot na ninyo at bumaling kayo sa mga Diyos-Diyosan. Sinabi rin ni Yahweh, ikaw ay huhubaran ko at malalantad ka sa kahihiyan. Nakita ko ang mga kasuklam-suklam na gawa mo, ang iyong pagsamba sa mga Diyos-Diyosang nasa burol at kabukiran tulad ng lalaking pagnana, nagnanasa sa asawa ng kanyang kapwa. Gaya ng kabayong lalaki na humahalinghing pagkakita sa isang mula, nakatakda na ang iyong kapahamakan, Jerusalem. Kailan ka pa kaya magsisisi? Chapter fourteen. Ang matinding tagtuyot. Ito ang pahayag ni Yahweh kay Jeremias tungkol sa tagtuyot. Nananangis ang Juda, naghihingalo ang kanyang mga lungsod, nakahandusay sa lupa ang mga tao dahil sa matinding kalungkutan at napasasaklulo ang Jerusalem. Inutusan ng mayayaman ang kanilang mga alipin upang kumuha ng tubig. Nagpunta naman ang mga ito sa mga balon, ngunit wala silang nakuhang tubig doon. Kaya't nagbalik sila na walang laman ang mga banga dahil sa kahihiyan at kabiguan ay tinatakpan nila ang kanilang mukha. Tuyong-tuyo ang lupa sapagkat hindi umuulan, nanlulupaypay ang mga magbubukid kaya't sila'y nagtata- nagtalukbong din. Iniwan na ang inahing usa ng ang kanyang anak na bagong silang sapagkat walang sariwang damo sa parang.
Umakyat sa mga burol ang mga asnong mailap, humihingal na parang mga asong gubat. Nanlalabo ang kanilang paningin dahil sa kawalan ng pagkain. Nagsumamo sa akin ang bayan ko, Yahweh, inuusig kami ng aming mga kasalanan. Gayunman, kami tulungan mo gaya ng iyong pangako. Maraming ulit na kaming tumalikod sa iyo. Kami ay nagkasala. Ikaw ang tanging pag-asa ng Israel. Ikaw lamang ang makapagliligtas sa amin sa panahon ng kagipitan. <clears throat> Bakit para kang dayuhan sa aming lupain? Parang manlalakbay na nakikitulog lamang. Bakit para kang taong inabot na di nakahanda? Animoy kawal na walang bayang sumaklolo, ngunit ang totoo, kasama ka namin pagkat kami ang iyong bayang hinirang. Huwag mo kaming pabayaan, Yahweh. Ang sabi ni Yahweh tungkol sa mga taong ito, inibig nilang lumayo sa akin at walang nakapigil sa kanila, kaya naman hindi ako nalulugod sa kanila. Hindi ko malilimot ang masasama nilang gawa at parurusahan ko sila dahil sa kanilang mga kasalanan. At sinabi sa akin ni Yahweh, huwag mong hilingin sa akin na tutulungan ko ang mga taong ito. Kahit sila mag-ayuno, kahit sila magsunog ng mga handog at magdala ng haing trigo, hindi ko diringgin ang kanilang pagtawag at hindi ako malulugod sa kanila. Bagkus, pababayaan ko silang masawi sa digmaan, sa matinding gutom at sa sakit. Ito naman ang sinabi ko, Yahweh, alam mong sinasabi ng mga propeta na hindi magkakaroon ng digmaan o tagutom sapagkat iyong ipinangako na kapayapaan lamang ang iiral sa buong daigdig. Subalit tumugon si Yahweh, <clears throat> pawang kasinungalingan ang sinasabi ng mga propetang iyan. Hindi ko sila sinugo, inatasan ni kinausap man ang kanilang sinasabi sa inyo ay mga pangitaing hindi galing sa akin, kundi mga katang-isip lamang nila. Ito ang gagawin ko sa mga propetang hindi ko sinugo, ngunit nagpapahayag sa aking pangalan at nagsasabing hindi daranas ng taggutom ang lupain. Lilipulin ko sila sa pamamagitan ng digma at taggutom. Pati ang mga taong pinagsabihan nila ng mga bagay na ito ay masasawi sa digmaan at sa taggutom. Itatapon sa mga lansangan ng Jerusalem ang kanilang mga bangkay at walang maglilibing sa kanila. Ito ang sasapitin ng kanilang mga asawa at mga anak. Pagbabayarin ko sila sa lahat ng kanilang ginawang kasamaan. Jeremias, ipaalam mo sa bayan ang inyong kalungkutan.
Sabihin mo, araw-gabi hindi na ako titigil ng pag-iyak sapagkat malalim ang sugat ng aking bayan. Sila'y malubhang sasaktan. Pag lumabas ako ng parang nakikita ko ang mga nasawi sa digmaan. Pag ako'y pumunta sa mga bayan, naroon naman ang mga taong namamatay ng gutom. Patuloy sa paggala ang mga propeta at mga saserdote, subalit hindi nila alam kung ano ang kanilang ginagawa. Sumamo kay Yahweh ang mga tao. Yahweh, lubusan mo na bang itinakwil ang Juda? Napuot ka ba sa mga taga-Sion? Bakit ganito kalubha ang parusa sa amin? Ano pa't wala na kaming pag-asang gumaling? Ang hanap namin kapayapaan, ngunit nabigo kami. Inasam namin gumaling, ngunit katatakutan ang dumating. Yahweh, kinikilala namin ang aming kasamaan at ang pagtataksil ng aming mga magulang. Kaming lahat ay nagkasala sa iyo. Huwag mo kaming itakwil alang-alang sa iyong pangalan. Huwag mo itulot na mapahiya ang Jerusalem, ang kinalalagyan ng marangal mong luklukan. Alalahanin mo ang iyong tipan. Huwag mo sana itong sirain. Hindi makagagawa ng ulan ang mga Diyos-Diyosan ng alinmang bansa. Hindi makapagpapaambon man lamang ang sinuman sa kanila. Yahweh, nasa iyo ang aming pag-asa, sapagkat ikaw lamang ang makagagawa ng mga bagay na ito. Kapahamakan para sa mga taga-Juda, chapter fifteen. Pagkatapos ay sinabi sa akin ni Yahweh, kahit na sina Moises at Samuel ang maglumuhod sa harapan ko, hindi ko kahabagan kahit kaunti ang mga taong ito. Paalisin mo sila, ayaw ko silang makita. Kung itanong nila sa iyo kung saan sila mapupunta, sabihin mong itinalaga na ang iba sa kanila'y mamamatay sa sakit, masasawi naman sa digmaan ang iba, ang iba'y sa matinding gutom at bibihagin ng mga kaaway ang iba pa. Ipina, ipinasya ko nang isagawa ang apat na kakilakilabot na parusa sa kanila. Sila'y mamamatay sa digmaan, kakaladkarin ng mga aso ang mga bangkay nila, kakaya, kakainin ng mga buwetre ang kanilang laman at sisimutin ng mga mababangis na hayop ang anumang matitira. Mahihindik ang lahat ng tao sa buong daigdig sa mangyayari sa kanila dahil sa mga ginawa sa Jerusalem ni Manases na anak ni Ezekias noong siya ay hari sa Juda. Sino ang mahahabag sa inyo, mga taga-Jerusalem, at sino ang tatangis dahil sa sinapit ninyo? Sino ang mag-uukol ng panahon upang alamin ang inyong kalagayan? Ako'y itinakwil ninyong lahat. Kayo'y tumalikod sa akin, kaya't pagbubuhatan ko kayo ng kamay at kayo'y aking dudurugin sapagkat hindi ko mapipigilan ang puot sa inyo. Akong si Yahweh ay nakapagsalita na. Kayo'y parang mga ipang itatahip ko at tatangayin kayo ng hangin sa buong lupain. Padadalhan ko kayo ng kapighatian. Kayo'y aking pupuksain, bayan ko, sapagkat ayaw ninyong iwan ang inyong pagkakasala.
Ang bilang ng mababalo sa inyong kababaihan ay higit pa kaysa buhangin sa dagat. Lilipulin ko ang inyong mga kabataan, aking patatangisin ang kanilang mga ina. May <clears throat> inang mawawala ng pitong anak na lalaki, siya'y mawawala ng malay at labis na manlulupaypay. Para sa kanya, magdidilim ang dating kaliwanagan dahil sa malaking kahihiyan at pagdaramdam. Ang matitirang buhay ay masasawi naman sa kamay ng kaaway. Ako si Yahweh ang may sabi nito. Dumating kay Yahweh si Jeremias, napakahirap ng katayuan ko. Bakit po pa ba ako isinilang sa sangmaliwanag? Lagi akong may kaaway at katalo sa lupain. Hindi ako nagpautang at hindi rin ako nangutang. Gayunman, nilalait ako ng lahat. Yahweh, mangyari ang kanilang mga sumpa sa akin kung hindi kita pinaglingkurang mabuti at kung hindi ako <clears throat> sumamo sa iyo para sa kanila nang sila'y may ligalig at suliranin. Walang makababali sa bakal, lalo na kung bakal na mula sa hilaga, pagkat ito'y hinaluan ng tanso. At sinabi sa akin ni Yahweh, pababayaan kong agawin ng mga kaaway ang mga kayamanan at hiyas ng aking bayan bilang parusa sa kanilang mga kasalanan. At sila'y magiging mga alipin ng kanilang kaaway sa isang lupaing hindi nila alam, sapagkat ang puot ko'y parang apoy na hindi mamamatay magpakailanman. Sinabi naman ni Jeremias, Yahweh, ikaw ang nakakababatid ng lahat. Alalahanin mo ako at tulungan. Ipaghiganti mo ako sa mga umuusig sa akin. Huwag kang pahinuhod sa kanila at baka ako'y kanilang patayin. Ako'y hinahamak nila dahil sa iyo. Nagsalita ka sa akin at pinakinggan kita. Kitang mabuti, ang mga salita mo'y aking kagalakan. Ako'y sa iyo, Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi ko sinayang ang panahon sa pagpapasasa sa buhay kasama ng ibang mga tao at hindi ako nakigalak sa kanila manapa. Nanatili akong nag-iisa sapagkat may ipinagagawa ka sa akin. Kaya nga nagpupuyos sa galit ang kalooban ko. Bakit hindi na natapos ang aking paghihirap? Bakit hindi na gumaling ang mga sugat ko? Talaga bang wala nang lunas ito? Wala ba akong tatanggapin kundi kabiguan gaya ng isang batis na natutuyo sa tag-araw? Ganito ang itinugon ni Yahweh, kung manunumbalik ka, tatanggapin kitang muli at ika'y muli kong gagawing alipin. Kung magsasalita ka ng bagay na may kabuluhan at iiwasang sambitin ang anumang kasumpa-sumpa, gagawin uli kitang propeta.
Babaling na muli sa iyo <clears throat> ang mga tao, subalit huwag kang paroroon sa kanila. Sa harapan ng mga taong ito'y gagawin kitang isang matibay na pader na tanso. Makikipaglaban sila sa iyo, ngunit hindi kanila matatalo. Sa sa iyo ako upang ikaw ay pangalagaan at iingatan, at ililigtas kita sa kamay ng masasama at iingatan laban sa mararahas. Purihin po ang ating Diyos, mga kaibigan. Ayoko na pong uh, isa-isahin sa inyo ang aking binasa, ano po. Ngunit isa lang po ang aking naunawaan dito. Ang nais ni Yahweh ay magsisi tayo ng ating mga, kasala- mga kasalanan, manumbalik tayo sa Kanya at magpatuloy sa tama na pamumuhay na may tunay na pananampalataya sa Diyos at wala na pong iba pa. At ang nais ng ating Panginoon ay huwag na tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan dahil yon ang isa sa dahilan ng kanyang pagkapuot sa tao. Hindi po lamang sa Juda, hindi po lamang sa Israel, kundi sa atin pong lahat bilang mga tao na nilikha ng Diyos. Kailangan po natin bumalik na sa ating Panginoon at siya ay sambahin, kilalanin bilang isang Diyos na makapangyarihan sa lahat at tagapagligtas ng ating mga buhay. Kaya mga kaibigan, <clears throat> muli maraming maraming salamat po sa inyo sa hapong ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.